Sa inyo. Gayon din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inabot ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabing, "Tanggapin ninyo lahat ito at inumin itong kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan ng aking dugo, na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbuni natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo'y mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Leo na aming Papa, ni Gilbert na aming Arsobispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin si Eugenia na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Nung siya'y bininyagan, siya'y nakiisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayon siya'y pumanaw, naway makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan, kawan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo at kasama niya't sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Magsitayo po.
Sa tagubiling na nakakagaling na utos at turo ni Jesus sa Panginoon nating Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat na masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Jesucristo.
Sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
At sumaiyo rin.
Magbigay kayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po.
Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga nayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Silayan ng pagmamahal ang mga taong pumanaw patungong kabilang buhay, itangit pahalagahan, pananalig nilang banal.
Magsitayo po.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, inilagak ng iyong anak sa amin ang pabaong pagsasalo sa banal na piging. Ipagkaloob mong si Eugenia na makapakinabang sa lup, sa hapag ni Kristo sa kabilang buhay, sa pamamagitan rin ng anak mong mahal, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Mga kapatid, bago natin ihatid sa huling hantungan si Eugenia, pagkukulan natin siya ng huling pamamaalam. Ipahayag natin ang ating pagmamahal sa Kanya, tanggapin natin ng maluwag sa kalooban ang Kanyang pagpanaw, at umasa tayong magkikita-kita muli sa piling ni Jesus. Doon ay walang dusa, kalungkutan at kamatayan, kundi mamayani ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan.
Mga anghel, mga banal tanang nasa kalangitan, halikayo at samahan.
Ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humimlay.
Ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan kailanman, pagkamitin ng Maykapal.
Ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal.
Ama naming mapagmahal, inihahabilin namin sa iyo si Eugenia na pumanaw sa buhay nito, huwag mo siyang pabayaan at pamalagin mo siya sa, siyang buhay sa iyong piling. Alang-alang sa iyong awat pag-ibig, patawarin mo na sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala, dala ng kanyang kahinaan. Manatili nawa siyang maligaya, maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Paalam sa iyo, kapatid na pumanaw, mapasapiling ka nawa ng